Alam ko, kailangan nyo ng pera. Nagtatrabaho kayo para sa pamilya ninyo. Pag hindi kayo sumunod, maari kayong masibak sa trabaho ninyo. Nanaisin nyo ba na sumunod at maging sunod-sunuran kayo sa isang general na ipapahamak kayo? Yan, magriretiro yan. Malaki pensyon makukuha niyan. Kayo, may bata pa kayo. Sana naman mag-isip-isip kayo. Di ko na magkita tayo mamaya, Torre, dyan. Magkikita tayo sa Davao. Susuporta ako sa mga inapi mo, sa mga pinahirapan mo. Lalong-lalo na yung mga namatayan, yung nasaktan, tapos binabaliktad mo ang kwento. Lalong-lalo na sa pagpa-press conference mo. Ayan, tandaan mo to. Hindi lahat ng oras nasa sayo. Mataas ang respeto ko sa pulis. Biyanan ko, pulis. Tiyuhin ko, general. Pero Torre, hindi ka mukha, hindi katulad mo. Hindi katulad mo to. Makinig ka mabuti. Alam ko, napapakinggan mo ko. Ito si Dancha nagsasalita sa'yo. Biyanan ko, pulis. Tiyuhin ko, general. Pero hindi kasing utak mo. Pero may pakiusap lang po ako sa mga taga KOJC, sa mga nandiyan po. Ganyan ang gusto talaga ni Torre. Gusto niya maging madahas kayo para may maidahilan siya sa kapalpakan niya. 2 araw, magtatatlong araw na hanggang ngayon si Pastor Apollo Quiboloy na hindi niya mahanap-hanap, hindi niya matanggap, hindi mo matanggap sarili mo. Mission failed ka. Kaya kinakailangan maghahanap ka ng diversional tactics mo para may mai-report ka kay Marbil. Yan ang totoo. Yang mga nasaktan na yan, hindi na tear gas yung mga yan. Nakatayo lang, i-sprayan mo ng mga bata mo, tataniman nyo pa. Yan ba yung sinasabi nyong maayos kayong papasok sa Kingdom of Jesus Christ? Tao kayong tinanggap, demonyo kayong pumasok. Tandaan mo to, Mr. Marbil, at Torre, hindi lahat ng oras nasa sa inyo. Nakita nyo, awang-awa ako sa sipin nyo. Sinusundan lang kayo niya para sinisigurado ng hindi kayo makapagtanim. I-sprayan nyo.
Ayan ang resulta. Tapos, ibabaligtarin nyo. Walang ganyan. Anong klaseng general ka? Anong klaseng pulis meron ka? Mga tauhan ka. Kasi siya, baka ma-high blood pa po ako, Partner Admar, tsaka Partner Jade.
Oo.
Back to you.
Naintindihan ko, Dan Chan, yung emosyon mo dahil kami rin, ha? Lalo na yung mga nasa mismo nasa field, yung mga mismong saksi at nakaka-experience nitong karahasang ginagawa ng kapulisan, nakakagalit. Sino bang hindi magagalit sa pang-abusong ginagawa ng kapulisan? Pero alam mo, Dan Chan at Admar, na-realize natin ngayon kung bakit si Pastor Apollo C. Quiboloy ay patuloy na pinoprotektahan niya ang kanyang sarili. Wala pong nilabag na batas si Pastor Apollo C. Quiboloy. Pero nakita natin ngayon na ganito pala ang mangyayari. Yung mga pulis natin, wala nang kinikilalang batas. Papaano mo rerespetuhin yung mga nasa batas, nasa otoridad, kung sila mismo ang hindi kumikilala kung ano ang nasa batas, kung ano ang due process? Kaya naiintindihan natin ngayon bakit nananatiling pinoprotektahan ng butihing pastor na napaka-inosente, na walang nilabag na batas. Ini-exhaust pa ang lahat ng kanyang karapatan. Tulad ni dating Senador Panfilo Lacson. Ganito po ang karapatan ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Hindi pa po siya convicted. Pero ang trato ng mga nasa gobyerno, ng mga kapulisan sa pangunguna ni Torre ay hindi po, injustice nga po yan ang tinatawag natin. Nakikita po natin yung mga tauhan ni Torre, yan, gawain ho ba yan ng nasa batas? Yung mga ganyang video na ipinapakita natin, Dan. Yes, go ahead, Dan.
Oo. Partner, sa lahat ng hindi nakakakilala kay Pastor, ako ay nabigyan ng pagkakataon na makaharap ko si Pastor. Doon ko rin nalaman na Kapampangan si Pastor. Merong kinuwento po sa amin si Pastor. Hindi ko makalimutan itong kwentong ito nang sinabi niya sa amin, personal niyang kinuwento ito. Ang sabi niya, "May patong ang ulo ko. Ang gustong kumuha sa akin ang Amerika. Ayaw nila ng extradition, gusto nila extraordinary rendition. May patong akong 2 milyon. Nung makita ko Yung pulis na nakasuot ng flag dito, kaninang madaling araw, sinusubaybayan ko, nakita ko na mayroong ine-escort. Torre, paliwanag mo to. Marbil, paliwanag mo to. Abalos, paliwanag mo to. Sino yang Amerikanong ini-escort ng mga pulis? Sino yung mga pulis na may flag ng Amerika dito? Torre, magpaliwanag ka. Ha? Tauhan mo ba yan? Marbil, paliwanag mo yan. Abalos, paliwanag mo yan. Bongbong Marcos, paliwanag mo yan. Bakit kasama sila sa operation ng pagsisilbi ng arrest warrant? Hindi nyo ba niloloko ang sambayanang Pilipino? Arrest warrant, trabaho ng trabaho yan. Ano, nakipag-joint op kayo? Nakipag-joint operation kayo sa mga kano na hindi nyo pinapaalam sa sambayanang Pilipino? Niloloko nyo ba ang Pilipino, Marcos? Bongbong Marcos? Marbil, Abalos, Torre, niloloko nyo? Yan o. Alam ko, naririnig ako ngayon ng mga kapulisan dyan sa loob ng KOJC at malakas ang sounds dyan. Tama ba yan ginagawa ninyong yan? Ano ipaliliwanag nyo dyan? Torre. Ha? Torre, paliwanag mo yan. Totoo nga ang sinasabi ni Pastor Apollo Quiboloy na sinasabi niya noon sa amin nung wala pa siyang warrant of arrest na sinabi niya, extra rendition, extraordinary rendition, at may patong siyang 2 milyon. Kaya ba nandiyan ang Amerikano dahil nagbigay na ng 2 milyon dolyar? Ako'y nagtatanong sa'yo, Torre, dapat mong paliwanag ito. Kaya ganyan ka, kaya kadesperado. Pati yung mga ordinaryong pulis na walang kamalay-malay dyan, nadadamay sila sa ginawa mong yan. Mantakin nyo, pagod na pagod na yung mga yan, mga pulis. Wala lang po kayong magawa kayo mga pulis. Naiunawaan po namin kayo mga pulis dyan. Kailangan nyong sumunod. Mantakin nyo, yung pinalo pa na, yung pinalo ng ano, na, ipakita na, nandiyan ba yung pinalo? Yung dumaan sa ano, minura pa yung kapwa niya pulis. Ha? Yung kapwa niya pulis, minura niya at pinalo niya. Ha, Torre? Paliwanag mo nga to. Ha? Tama ba to? Ito ba ang sinusunod niyo? Ang mga taga-KOJC, huwag mong putulin ang sambayanang Pilipino. Ha? Palibasa ang amo mo mambubudol. Kaya ikaw, ha, mambubudol na rin.
Pero kayo po, sa mga taga-KOJC, wag na wag po kayo magpapadala sa panunokso. Wag po, wag. Parang awa nyo na, wag po kayong magre-resist sa kanila. Manalangin lang po. Biblia, panalangin, cellphone ang ating dala.
May babae dito.
Dahil pag nag-resist kayo, magkakaroon sila ng dahilan. Para magkaroon ng dahilan ang pagsisilbi niya ng warrant of arrest diyan, kamukha ng pinapakita ho, diyan na meron hong tinatalian, nagre-resist, ay po mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, mga kababayan ko, huwag po kayong magpadala. Tiis lang po. Dahil hindi lahat ng oras nasa kadiliman. Hindi lahat ng oras at panahon ay nasa kadiliman. Tandaan niyo po, in Bible man ay sinabi, in everything there is a season and a time to every purpose. A time to cry and a time to love. Yan lang po ang mapapayo ko. Alam ko, alam niyo ang verse na yan. Partner Admar, para Jade, siguro magpapaalam na muna ako at may flight pa tayo. Maraming maraming salamat sa oras po na pinagkaloob niyo sa akin at naibuhos ko at yung gusto kong sabihin at ipaabot kay Diwata este Diwata Torre. Maraming salamat po.
Maraming salamat, Dan Chan, sa inyong oras at ingat ka sa biyahe mo. At balitaan mo kami sa iyong makikita din doon mismo sa KOJC Religious Compound.